Okay guys, meron tayong N MAX twenty twenty. Okay? So ayan, pansinin nyo. Ayan o. Yan o, Center Stand Gaming. <laughs> Okay. Basahan natin ng ano, ng A F R. Okay, painitin muna natin guys ha. Gusto lang natin malaman kung anong ano, A F R reading nito. <laughs> Nakakatawa. Ayan, sakto. Ano ngayon, Biyernes. So, pang-anim natin to. <laughs> Ayun o, siya po yung may-ari. Tropa din. So, hindi natin to gagawin nang hindi natin tropa. Siyempre, baka mawasak natin to eh. Siyempre, di ba? Para thank you lang pagka nawasak. Okay, peace. Ayun, peace tayo, peace. Okay, N MAX twenty twenty. Ayan po, nakita nyo naman, mayroon tayong sticker, oh. R S S. Okay, so syempre, dating ginagawa natin, pinainit muna natin yung uh, makina para makakuha tayo ng tamang A F R. Ayan, oh. At least kalahati. Okay? Ito na, ito na, ito na. Okay, so meron na tayong ano ha. Ito, ah, naka J B T five tayo. Tapos, ito yung sensor natin. Oh. Ayan. Okay. So, syempre, importante, meron tayong uh, bang adapter ha. Para makabasa tayo ng A F R. Okay. So, kailangan painitin muna natin guys para ano. Para para makakuha tayo ng tamang A F R. Ayos, akala mo ano ah. Tawag din ba, akala mo R P M ano?
R P M.
Stick.
Mainit pa, ay malamig pa.
Oh, malamig pa eh, malamig pa eh. So, post ko muna para ano, para painit muna. Magpainit muna tayo ng makina. Ayun, two bar pa lang oh. two bar, two bar. Okay guys, so meron na tayong three bar. Ayan po. Kung uh, nakikita nyo ng malinaw na malinaw, meron na tayong three bar. Okay, so bigyan natin ng konting gasolina. Ayan ah.
Ako, ako, ako.
Ay, umaatras. Boy, umaatras yung motor.
Maatras ko.
<laughs> So, paano magiging remap nito? Paatras din. Da, napakahirap pala ng buhay ng ano. Ayan, oh, dapat pala ganyan, oh. Lagyan nyo yung stopper. Saan ako? Oh, sige, sige. Basahan natin ang A F R.
Wala ka?
fifteen.
Putang ina, umaatras gagi.
Umaatras nga, boy. Umaatras. Hawakan mo, hawakan mo. Okay.
Hindi na.
Hindi po.
Nakaangat ka.
Oh, game, game, game.
Umaatras.
Umaatras, ano? Okay, okay, okay.
quince.
fifteen.
fifteen.
May sixty-six boy.
Paano na kapag ganun?
Ano, lumalabas tayo sa ano ah.
Oh. Lumalabas tayo sa kalsada.
Sa kalsada. <laughs>
Oh, so mayroon tayong patama fifteen.
Okay, sir.
Tingnan natin dun sa ano.
Sa tayo no.
Sa dyno.
Okay.
Delikado eh kasi maatras, gumagalaw yung motor.
Oo.
Ah, tapos ah uh, pa daw.
Okay, isa pa daw, isa pa daw. Si Baltog, oh. Laki ni Baltog, oh. Ayan, so ganito, ganito po yung itsura namin dito.
May dyan eh, tapos, um, hindi tayo nagpapapeso dito sa bandang panggilid kasi pag naka-center stand, walang load, pwedeng sumabog yung clutch at saka bell.
Oo. Yes.
So pag tinamaan ka niyan, parang baril yan.
Patay ka.
Oh, parang baril yan.
Oo, correct.
Madami ng case na, actually yung isa sa paa lang eh, di ba?
Oo.
Pero may mga case na dati na tinamaan sa katawan.
Sa puso.
Mga, oh, mga namatay na yung mga yun.
Dito. Oo, oo. Correct.
So,
So, masamang masama po itong gawin.
mm.
Uh, wag niyo pong gagayahin to. Yung mga nagse-center stand.
Oh, so center stand, um, pwedeng possible kung hindi mabasag yung bell at saka clutch.
Ayan.
Ano yan, um, pwede ma-oblong yung bell housing.
Yung ano, yung bell, bell housing. Okay.
Kasi wala siyang load, free wheel siya eh.
Oo, tama, tama, tama.
So, meron tayong fifteen kanina. Meron na fifteen, tingnan natin.
fifteen. Okay. So guys, wag niyong gagawin to ha. Tong, yung ipo-full rev nyo, tapos uh, naka-center stand.
Oo.
Okay? Pwedeng sumabog yung panggilid. Then, uh, maka, ano, makasakit. Okay? So, pinakamatindi nga mangyayari dyan is
Yeah.
may ano, may uh, casualties. Okay? Sige. So, next natin gagawin, uh, i-kakarga na natin sa bed. Then, eh, pa-reading tayo ulit. Okay, ha, hindi tayo nakontento sa mga pinagagawa natin. <laughs> Okay. So, naghanap tayo ng mga tawag dito, ayan. Para kasi hindi kami ma-satisfied eh. Ayun o. Okay. So, para mabasa natin siya ng full throttle. Ayan, center stand.
Oh, ito ano, uh, all stock, naka-pipe lang two point one na G B T.
Ayan.
Panggilid. So, okay, ano yun natin? Center stand rema, ah, gaming. <laughs>
Okay. So, lulusot ako doon. Para safe. Ano muna, half throttle ba o full throttle muna?
Oo na. Hindi, half throttle, full throttle na tayo. Para isang kal kaldabugan na lang.
Ba, isang mabilis lang. Sige. Boy, trese.
So, thirteen. thirteen. Mm. Ngayon, lagyan natin ng ano, check, check mo muna yung temperature.
Meron pa kami. Temperature.
Ayan, operating temp.
Kalahati.
So, thirteen, full throttle.
So, isa nating problema. So, ayan, napansin nyo, naka-center stand, tapos, um, ilang seconds pa lang sa throttle is, ano ka na, rev limit na.
Vibration. Full throttle na.
So, ibig, that means, uh, ina inabot mo na yung nine thousand nine hundred na R P M.
Oh. Correct, correct, correct.
So, paano yung mga loaded, yung mga kargado?
Ah.
Yung mga super karga na, alam mo yun, yung mga maliliit injector, tapos bigla mong ipo-full rev ng ano, sabihin mo na ang E F R ron. Kung halimbawa, nag-E F R siya ng sixteen, o automatic, sabog na agad.
Ah.
Di ba? So, yun ang inaano natin, bakit kailangan ng center stand?
Correct, correct.
Di ba, sa bed kasi, o sige, tanggalin muna natin, tali muna natin.
Okay, okay, okay. Game, game, game. Tanggal muna yung ano, yung yung mga pinagagawa natin.
Teka lang, teka lang.
<laughs> Ayan, oh. For the views, guys. So, importante kasi mapaliwanag natin na maayos yung...
Center stand.
Okay. Ayun. Tapos, tie down.
Wala, wala, magapangin, magapangin.
Ah, para makuha niya yung ano, pantay. Ayun, pantay.
Yung center riding position.
Oo. Center riding position, makukuha niya pagka umikot yung gulong. Okay. So, importante lang guys, ah, makita natin yung differences nung mga ano, nung naka-center stand at saka naka, ano, naka-bed. Okay. Ayan, oh. Sige. Konti pa, papi. Malayo pa, malayo pa. Kailangan pantay, syempre. Yun. Konti pa. Sige pa. Sige pa. Okay na? Okay, good.
So, game.
Okay, so again, ay pa-reading ulit tayo.
Again and again. Walang cut, walang cut. Wala bang cut yan?
Walang cut to, guys. Oh, hindi ko kinat para ano, dito na ako, para safe na ako din eh.
Okay, okay.
Di ba?
So, yan.
Ano, full throttle to?
Oh, full throttle yan. So, walang cut yan, ano?
Lunod. Boy, oh.
Oo, oh, walang, walang cut yan, ha?
Onse. Oh, walang cut.
Hindi ngayon, siyempre, ang inaalala kaya tayo may bed, ah, mabigat. Para yung pagkakit ng R P M natin is hindi ganun kataas, hindi ganun kabilis.
Hmm, ayan, tama.
At saka, para safe tayo, safe yung panggilid natin, di ba?
Oo, tama. May load, may load.
Oo, so yan, nagbasa tayo ng reach sa gas. Kanina thirteen, di ba?
Kanina thirteen, ano?
O, di ba? So, ang layo.
Napakaliwanag, no?
Ang layo ng ano, ang layo ng difference.
Oo, tama, tama, tama.
So, paano ka mag, paano, paano pag loaded? Paano pag loaded? O, sabihin mo ng, o, sabihin mo ng ano, sixty-six o sixty-three, sabihin mo ng sixty-five, mga naka-crank, naka-head.
Kaya pala maraming sumasabog. Hmm.
I-remap mo naka-center stand. O di, pag ganun mo pa lang doon, baka one split second, naka-rev limit ka na ng nine thousand nine hundred.
Oh, syempre, kargado yun.
Eh, paano kung yung A F R niya is, kita mo to kanina, thirteen.
thirteen.
Samantalang lunod siya dito sa bed.
Oo.
Paano, paano yun? Kung fourteen yun sa bed, eh di nasa seventeen yun.
Oo.
Sa center stand kasi sobrang gaan, wala siyang load.
Yes, yes.
Sabog agad. O hindi man sumabog yan, baka pag uwi ng customer, sumabog na agad.
Oo.
Diba? Tsaka isa pa doon, ang iniiwasan natin, yung sa, yung sa C V T, baka sumabog yung C V T, baka pumutok.
That's why. Delikado. Lalo na sa sa, sa kargado, no?
Delikado kasi. Oo, delikado.
Oo, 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 din, oo din.
Sobrang delikado kasi.
Correct.
So, yun. Nabasahan natin. Ah,
Kitang-kita yung difference ng dalawa. Ayun, oh.
remap na natin to. No?
Okay.
Okay.
Okay, let's go. Let's, uh, let's move.
Meron akong bote.
Okay, ilang horsepower to?
five hundred.
five hundred.
Ayop.
Lakas, oh.
Patay.
G T X yan, ah. <laughs> Okay, so ito nga. Um, napaliwanag na namin, napaliwanag na ni Jong especially, ay yung eh, pa-reading ng center stand at saka ano, uh, naka-bed. Okay. So maliwanag na maliwanag. Kanina nung, nung nagbasa tayo ng naka-center stand, Lin, di ba? May trese. Ngayon, baligtad. Reach na. Nag, may onse tayo nakita. So yun lang. So napaka ano, napaka-simple. Para lang maintindihan ng uh, mga nagmumotor na gusto magpa-remap.
Madlang people. Madlang peoples.
Okay? Remap na, remap na. Okay, done remapping. Uh, N MAX twenty twenty. O syempre, importante, eh, pa-reading, di ba? Okay, game, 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 game. O, nakatayo na tayo ha. Walang center stand. O, ano masasabi mo? <laughs> Boy, so, ano masasabi natin sa ano?
Saan?
Sa naging remap na to?
Um, actually, talaga, ang problema ng twenty twenty, mahirap i-remap.
Mahirap yung remap, ano?
Napakahirap, oh.
Basta twenty twenty.
Oo. So, kung, oh, tsaka Aerox na B one.
Version one, Aerox, no? Yan.
So, eto, pipe lang. Ah, two point one yung pipe. Ah, nahirapan tayo. Pero, good.
Dudugo talaga yung ano mo dito. Ayan po, oh.
Wow!
Okay.
Wow!
Kasi mahirap gawin niya kaya hindi namin pinakikita.
Oo.
My goodness. So, Bahala sila mag-remap. Tayo, bahala tayo mag-correct. Ayan, eh. Yun ang importante.
Remap nyo, kukorek namin.
<laughs> Oo, remap nyo, kukorrect natin. Okay?
Sagot ko na yung back job.
<laughs> Sagot natin ang backdrop dito.
Sagot ko yung back
My goodness.
Eh,
Okay, hindi ka makakagawa ng map. Promise, kung wala kang bed. So, sa mga nagre-remap na center stand, ah, mag-provide kayo ng bed para ano. Kontakin nyo lang ako, guys. Ah, pwede ko kayong ano, pwede ko kayong tulungan dyan. Okay? So, dyno time. Dyno time. Palamigin lang natin. Para matanggal natin yung ano, sensor. Para walang, ha-, walang ano, walang nakahambalang dun sa ano, sa exhaust natin. Okay? Okay? Gear ratio. Ayan o. So, nakuha na yung gear ratio. Ah, taga-video ako ngayon, guys. Ayan. Gear ratio. Okay? Weight analysis check. Iba-ibang motor, iba-ibang gear ratio ha. Hindi porke dalawang N MAX nakasalang, pareho ng gear ratio. Magkaiba po yun. Game. So, setup nito is J B T. Version ano ba to? Version ano yan?
two point one.
two point one. Itong, ah, J B T. Okay, tapos, pangilid dito R S eight. Okay, so ilang horsepower kaya makuha natin dito. Wow! Tama ba? Tanggalin mo yung E P A R. Ayun oh. Mukhang na ka na ah. Wow, eighteen point seven. Matindi. Matindi, motor mo, papi. Pipe at saka C V T lang yan. R S eight. Okay. eighteen point seven, guys.
Straight talaga eh.
Ayan oh. Malinaw na malinaw. Ginebra ang hari.
dilaw, dilaw.
Hindi po Red Horse, ha? Timing ulit, timing. Kailangan makakuha tayo ng consistent. Go! Na-late pa ng konti si Baldog. Malakas pala pagka sinescenter stand na no, remap ha. Ayan o, eighteen point seven at eight, six, eleven R P M. Ayan o. Okay. Time check. Na oras na? eleven. Ah, hindi tayo inabot ng umaga ngayon ha. eleven forty-nine P M. Okay, today is Friday. So, ayan. Maganda yung pasok ng November natin ngayon. Okay. So, all goods.
C V T five.
C V T five. Galing. Lakas.
C V T five, eighteen lang. eighteen yung horsepower.
Yes, ganda.
Kulang na.